YasmienKurdi kakasuhan nambu-bully sa anak. Pinayuhan ng publiko ang aktres na si YasmienKurdi na sampahan ng reklamo ang mga estudyante ng isang exclusive school na nambu-bully sa kanyang anak na si Ayesha at mga magulang na kumukonsinti sa mga ito. Bago ito, ibinahagi ni Yasmien sa social media ang ginupit-gupit na Polaroid photo ng 12 anyos na si Ayesha na natagpuan niya sa mesa ng bata. "Nadurog ang puso ko nang makita ko ito sa taas ng desk ng anak ko," aniya. Hindi naman sinabi ng Kapuso actress kung sino ang gumupit sa larawan. Ngayong linggo, isinapubliko ni Yasmien ang pambubuli na nararanasan ni Ayesha sa paaralan kung saan she was blocked from leaving the classroom and was denied her food and recess. In other words, she was ganged up on, sabi niya. Sa hiwalay na post, isiniwalat ng aktres na makaraan niyang ibahagi ang ukol sa pangyayari ay nagmensahe sa kanya ng "back off" ang magulang ng isa sa mga bully. Ay puta, may pa-back off ang nanay ng bully. Kapalmox talaga. Hindi napigilan ni YasmienKurdi na ilabas ang kanyang sama ng loob tungkol sa mga parents ng nambubuli sa kanyang anak na si Ayesha. Dagdag pa ni Yasmien na ang isang kumare daw niya ay may pa-heart pa sa kanya pero mismong anak nun ang involved sa pambubuli sa anak niya. Bunsod nito, pinayuhan siya ng mga netizens na kasuhan ang mga bully at mga magulang ng mga ito. "Please take your daughter out of that school and report the school to DepEd and sue them for damages. Dapat masampolan yan. Sue them. May advantage ka kay celeb ka and you have media connections. Yasmien should sue for harassment at emotional abuse. Counted ba ta sa VAWC if perpetrators are minors too? Even if the case doesn't progress, this is the legal way of outing the bullies."